Basyo
TV.
Good day mga ka-alright! Welcome back to my channel. Nandito po tayo sa Chery Bacoor kung saan tayo'y nagpapa-PMS ng ating sasakyan at may nasulyapan ako dito mga ka-alright. Ayun oh, nakikita nyo ba ang nakikita ko? Tara, alamin natin kung anong klaseng sasakyan to. Ayan, sakyan natin. At may explain ni ma'am sa atin ang mga features nito. Yan. Yan, sige.
Ito po yung susi. Ano sa sir, ng remote?
Ayan po yung susi niya, remote.
Opo, remote siya.
Yan.
Less K kasi tayo sa Jetour. Lahat ng Jetour, sir, wala siyang susi.
Okay.
Ito lang.
Ano sir, puro pad lang po.
Okay.
Puro ganito lang.
So try natin ibuksan.
Start mo siya, sir.
Oo.
Ako naman, sir.
Press natin to. Tapos, push button.
Ayan. Sarap siya, sir.
Wow! Ito na siya.
Siya, sir. Ito po yung sa aircon niya, sir.
Tingnan mo naman yung ano. Gaano kalaki itong ano niya?
Ah, 15.6.
15 point.
15.6.
Yes po, sir.
Grabe. Ayan oh. Ito, dito ako namangha. Tingnan nyo. Anong tawag sa kanya? Remote niya.
Oo.
Apo, sir.
Pero push button siya. Ito lang yung remote.
Yes po.
Ganda oh.
Ayan. Opo.
<laughs> Ayan, mga, ito yung pahinaan ng music.
Opo. Apo.
Mm.
Cruise control niya, sir.
So, hinaan natin ng konti. Ayan.
Ito, sir, sa 15 inches natin, sir, na definition digital, sir. Nandito na po yung lahat. Combines all features.
USB, Bluetooth,
Mm.
Yes po.
Tas eto, sir.
Aircon. Ito, sir, wireless charging.
charging.
Mm, sir.
Yes po.
Dalawa yan?
Ah, isa lang po. Pag nag-start tayo, sir, dapat nakapatong to si ano.
Mm.
Ah, okay. Ito.
Yes po. Yes po.
Okay.
Kasi pag hindi, ayan, sir, naka-charge.
Sige, try natin. I-charge mo nga.
Dapat, sir, sa mga Apple, ano lang siya, sir, user.
Yan. Oo. Ayan oh, nagcha-charge.
Ayan, nagcha-charge siya, sir.
Wireless charging.
Ayan.
Saka tingnan mo yung ikutan niya oh.
Tapos, ito, sir, meron tayong cooler, sir. Ayan, malamig siya, sir. Baka ano, sir.
Hawakan natin.
Pag open yung engine, sir, yan.
Ayan.
Ayan, meron siya.
Basta pag open ng engine, ano din siya,
Mag-ano na siya, sir.
Magano na siya.
Yes, sir.
po, sir.
Pwede siyang ano, pang chill, ganyan.
Magana din siya.
Or drink, sir.
Ayan, oo.
Tapos mag-automatic na siya.
Ito, sir, map to, sir.
Yan, sir, hindi siya ano, sir, hindi siya speaker.
Hindi siya speaker.
Ay, hindi siya speaker.
Design siya, sir. Ayan yung
Kala mo.
Design lang.
<laughs>
6,000 kilometers, sir, na tinakbo ni T2, sir, sa China.
Tinakbo ni Tito sa China.
Okay.
Yes.
Yan yung mga trademark niya, sir,
Okay.
Yung mga bilog-bilog nito, sir, ito yung hinintuan ni Tito.
yan. Oo. Mm. Na mga cities.
Okay.
Ayan. Ito, sir, pwede siya makonect to phone.
Yan, pwede natin i-connect siya.
Ayan, pwede yan, sir.
Ayan yung mga cruise control niya dito, yung mga control
Tapos,
Yes po, sir.
niya. Ayan.
yung mga seats natin, sir, ano yan, sir, ventilated seats. So, ano, sir,
Siyang lumalabas na airflow, sir. Kunwari, nakapark to, sir, mainit.
Dito, oo.
kunyari mainit siya, sir.
Okay.
Oo, pwede siyang, yung side mo lang yung pwede mong,
Dito sa mga, sa ilalim ng upuan.
Opo.
sir, oo.
Ayan, lumalamig kasi to, sir, eh. Pag
Okay.
Pwedeng, kunyari, nalalamigan yung kasama mo, sir, pwedeng i-adjust na yung heat niya sa side niya.
binuksan mo siya. Opo.
Tapos kung gusto mong sa'yo, sir,
Okay.
Minimizing heat.
malamig, ganun, sir.
Yes.
Tapos ayan yung
Sunroof, sir, yan.
O
sunroof niya, laki oh.
Yes po.
sunroof.
Halos buo ng ano,
Yes po.
Yes po, sir.
'di ba? Buo na siya.
Yung
Naka-open ba tong ano niya?
ano, sir, yung sa sunroof, sir, pwede na nating i-voice command yun, sir.
Pwede voice command, pwede siya manual.
Pwede rin namang manual, sir, andyan yung
Ayan.
Ito manual.
Yan, sir, manual.
Yun.
Yan yung manual, sir.
Ito yung manual, sir. Pwede din siya ma-voice command. Ayan, sir, nabubuksan.
Ayan.
Pwedeng half, pwedeng naman ding full po.
Ayan. Nabubuksan siya, sir.
Wow.
Tapos yung close.
Tapos yung sinabi nyo sa akin yung sa window,
Yung sa window, sir,
Voice command.
voice command na,
and sir, pwede mo sabihin ano, sir, hello, Jetour. Pwede mo siyang
okay.
Nakaset. Nakaset na ba?
Ito, bubuksan ko. O, nakaset na ba siya?
Hindi, sir, hindi, sir. Try lang natin kung nakaset.
Hello, Jetour.
Ah, sige.
I'm coming.
Ayun, sir.
Yun. Hello, Jetour.
I'm here.
Open the window.
Okay.
Ayan.
Wow! <laughs> Nagbukas nga.
Window mo lang
Yes, sir. Sa side lang.
Okay.
pag try mo ng with S, sir, with S.
Pag side ko lang. Pero pag ikaw nagsalita niyan, okay, hello, Jetour.
Here.
Close window.
Close the window.
Okay.
Ayan. So guys, pwede rin pala siyang siguro isi-set siya na pag sinabi mo open the windows, lahat ng windows mag-open.
Apo. Yes, sir.
Okay?
Ayan siya.
Kung saan ka man nakaupo ang nagsalita, katulad ni ma'am, magsasalita siya dito, siya mag-o-open lang.
Yes po.
Dito lang sa side niya.
Yes po.
Sa akin, kasi ako nagsalita, sa driver's side na ganun.
Sa driver. Driver, sir. Yes.
Wow, ang galing.
Apo. Ito image.
Ah, sir, sa image natin, sir, ayan na yung sa front,
Ayan.
Ayan. Ito sa front, sa back.
sa side. Yes.
At ang sinasabi nyo is, hindi lang siya 360 camera.
Ito yung, yes po.
Yes, sir.
Ano na siya?
540 po.
540 na siya.
Ayun, sir, yung 360 niya rin. Ito yung pinaka
Ayan.
Saan ito?
360. Click mo yung 360.
Ayan. Bakit natin natawag na 540 na siya, ma'am?
540 kasi sir, 360 po sa
Yes, 360. No, normal na yon sa mga ibang ano.
Yes po. Yung sa ilalim sir is 180.
180 po. Sir, i-open lang natin, sir.
Plus yung
Tapos yan na yung transparent na, sir.
Ayan na sir.
So, kita na yung, oo, sir.
transparent. Kung nasa ano yung nasa ilalim.
Yes po.
Oo, kita na yung object mo sa ilalim, sir. Yan.
Kunwari sir, meron siyang pusa sa ilalim.
Oo, kita siya.
Kita yan, sir. Basta may mga object na sa
Opo.
Ayun, galing.
ilalim.
Kaya naging 540 na pala siya.
Yes, sir. Yes po.
Yan na yung mga ano niya, sir.
Ayan sir.
So, bago ka umalis, kung gusto mong i-check lahat ng
Yan.
Apo.
paligid mo, pati
Yes, sir.
Apo.
ilalim mo, pwedeng pwede.
Yes po. Apo.
Galing, galing.
Ganyan sir.
Yan, sir. Tapos ano dito, sir, meron tayong wading sensor, sir.
Grabe.
Yung wading sensor is eto, sir. Yung hanggang dyan yung kayang takbuhin ni, yung sa water, sir, sa baha.
Ba? Ba?
Oo, sir. Ayan yun, sir.
Ah, sa baha.
Sa maximum niya, sir.
Apo. Ayan yung maximum niya sir. Basta nakatakbo siya sir.
Ngayon,
Ah.
Ito, sir, may
pag lumampas sa dyan,
Dire-diretso yung takbo niya.
nag-red naman to, sir. Yan, oo.
Oo, magwa-warning na siya.
mag-aaraw na siya.
Oo.
Apo.
Magwa-warning na siya.
Ganyan sir.
So, hanggang
Yan.
Hanggang dito sir.
Hanggang
3/4 ng gulong.
Yes po. Yes po.
Hanggang 3/4 ng gulong, pwede mo siyang iano sa
pag nag-blink na yung wading na yun, ibig sabihin, sir, wag ka nang
tumuloy.
Na siya tuloy.
tumuloy.
Opo.
Oo.
Hindi
Atras ka
Atras ka na
niya na
na.
dahil
kaya. Opo.
Meron din siyang, sir, hill assist po.
meron na siyang ano.
Ayan, hill descent, ayan, sir. Yan. So, ano siya, sir, sa mga
Ayan, hill assist.
Yung mga pasulong.
oo, sir.
Opo.
Oh, yung mga malalalim, oh.
Yes po. Ayan.
Tapos yan, sir, try mo, kunyari, i-open mo yung window, door.
Makita.
Ayan na yun, sir.
Kita na siya. Oh, ang galing eh.
Ma-open siya sir.
Yan. Kita mo yung kung ano yung mga nakabukas.
Ayan.
Tapos, ano sir, meron din tong CN95 filtration system, sir. Which is, ano sir, binabacuum niya, sir, yung kini-cleanse niya yung hangin dito sa loob, sir.
Hangin.
Yes, sir.
Kini-cleanse niya. Okay.
Mm-mm.
Tapos sa ano sir, sa airbags, meron tayong 8 airbags.
Saan nakalocate yun?
Oo, may airbags na rin.
Sa
Dito po sir.
Sir, paikot naman na yan, sir, sa...
passenger?
Paikot naman na sir.
Paikot na to.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Yes, sir.
So kung tutuusin, talagang 5-seater lang siya.
Yes po sir, 5 seater.
Napakaluwag.
Ay, opo sir.
Di ba? <laughs> Tignan mo si ma'am, oh. Talagang kahit paikot-ikot siya dyan, wala siyang problema.
Kaya, <laughs> ano.
<laughs> Ayan, oh.
Yan.
Tapos dito sir, ang maganda lang dito sir, kasi pwede mo siya i-flat.
Napakaluwag po.
I-flat mo, Jo.
Sir, pag pinlat mo kasi to, sir, tapos nyari, kailangan gusto mo ng, syempre, pang mga off-road talaga, so camping.
Yes.
Pahinga.
Sir, pwede mo siyang ibaba, tapos flatted na siya, sir, sa pinaka.
Lagyan mo ng foam.
Flatted na siya.
Lagyan mo siya, opo, tapos lagyan mo siya ng foam sir.
Oh. Ayan.
Try natin, sir.
Ayan. Flat na flat kasi siya sir eh, pag naka-flat din eh.
Baba tayo.
Ayan.
Kasi mayroon pang ibang feature to sa ano. Okay.
Ayan siya sir.
Patayin ko na to. Dito.
Yan. Flat na flat siya, oh. Mga ka-ora ito.
Ayan sir, pwede mo siya lagyan ng foam.
Talagang kung gusto mo talagang matulog ng komportable, straight na straight siya.
Yes po. Opo.
Ayan.
Pwede siya sir.
Ah, nababaklas to.
Yes po. Opo.
Okay.
Na kailangan, ayan, sir.
Ayan, oh,
Tapos.
Lagyan mo siya ng foam.
nababaklas tong ano, yung pinakaupuan niya.
Yes, sir. Tapos, ang ano na to, sir, yung mga seats niya is, ano na yan, sir, leather na po. Leather.
Leather na siya. Ayan, kung gusto niya naman mag-upuan pa rin dito, pwedeng pwede kasi ang luwag niya, oh. At pa, yung sa likod niya, paano yung pag-open? Ayan. Papakita ni ma'am paano i-open tong likod.
Pe-press mo lang siya, sir.
Pe-press lang yan, oh.
Ayan. Tapos, automatic na siya.
Yun, oh.
Mag-open. Hindi na siya yung parang bibiglain or what.
Yan.
Tapos yan, sir, we have ano na lang din, sir. Ayan. Cup holders, yes po.
Mga charging.
Meron yan.
May charging siya sa ano, sa likod.
May sakyan, sir, dito.
Ayun.
Yan.
Ayan. Ito yung likod niya.
Tapos, yes, sir.
Ayan. Ayan yung likod niya.
Ito, sir, yan yung mga sa emergency po, sa mga tools, sir.
Emergency tools.
Tapos, yan, sir. Yan. Kasi pag mga pang-camping, pwede siya, sir. Mga ka...
Yan. Pagsasara mo lang siya, yun.
Tapos, kunyari, diba, sir, usual is pag mag-open ka, minsan na ano to, sir, diba? Nasasanggi ka. Ito, sir, meron tayong lock dito. Yan.
Ayan, may lock siya.
Para kung may kukuha ka ng item sa loob or gamit, hindi na siya...
Hindi na siya magagalaw.
Oo, sir.
Ah, ito lock to.
Lock to, sir, lock. Yan, may lock tayo dyan, sir.
Okay.
Tapos, pag i-close mo na siya, hindi na kailangan ng masyadong bagsak, sir.
Soft close lang siya, sir.
Parang ganyan mo lang siya.
Ayan, iikot na siya.
Tapos, automatic na yun na parang... Tapos, ito, sir, yung spare tire niya, sir. We have camera din po.
Ah, may camera yan.
Yes, parang siya, sensor.
Camera siya.
Pag open naman, sir, madali lang. Tools lang, tapos open mo lang sa ganun.
Tools mo lang,
Yes po.
Ito yung camera.
mag-open na siya.
Yan, sir. Tapos sa, ano, sir, sa gulong, sir,
Sa gulong, sir, 20 na siya.
Ang lang, taas niya, no?
20 inches po. So, ang mataas ng ground clearance, sir, nasa 200 po.
200 siya, oh. Ang ganda niya talaga.
Ang ground clearance. And ano, sir, si Tito, sir, ano, kaya niyang tumakbo ng 0 to 100 in just 7 seconds po.
Ah, narinig niyo yun mga ka-alright? 0 to 100 kilometers per
0 to 100. 10 seconds.
for 7 to 10 seconds.
0 to 100 in just 7 seconds po.
Grabe, no? Isang ganun lang, biglang tatakbo ka ng 100 kilometers.
Yes. Test drive, sir, if you want.
Bilis niya. Ah, <laughs> may tester dito, oh.
Opo, sir. Wala lang tayong test. Opo, wala lang tayong test drive, sir, Saturday, Sunday.
Yes. Yun lang.
Monday to Friday.
Kung gusto nyong pumunta dito sa Chery Bacoor, andito sila. Ang test drive nila, ma'am, is Monday to Friday.
Monday to Friday.
Yan. Alam ko per schedule siya or hindi pag pumunta ka dito.
Pag pumunta po, message lang po kami before pumunta si client. Para, sir, hindi na siya mag-antay.
Okay.
Kasi yung trip.
On your 3.
Nyug 3. Yan.
Kung sa Waze po.
Alam na alam nito pag sa may Molino Boulevard, makikita niyo yan.
Kung sa Waze naman po, Molino po.
Oh.
Pwedeng Waze po, Foton, Bacoor, yun na yun naman po yun. Ito, sir, ito sir, hindi to ano ha, hindi to tow.
Sabihan niyo lang yan. Ay, hindi.
Oo, design yan.
Kala ko nga rin eh.
Design. So,
Design lang po, sir.
Yung panghila.
yung tow mo, sir, is andito.
Ah, ito, bubuksan mo dito.
Design kasi to. So, mayroon siyang
Ayan.
Pero ito, design lang.
Nabuksan yan. Yes po.
Ito, bubuksan natin to.
Yes po. Ito din, sir.
Yan.
Ito design.
Galing. Yun.
pag-open
Buksan natin ang makina.
tapos hydraulic yan, sir.
Oh, ha?
Ayan.
Walang stand-stand yan, ha? Yan na yan.
Electron. At
Ang engine nito, sir, is ano po, 2.0 turbocharged na.
2.0.
2.0 lang siya. Oh, so hindi siya yung masyadong malaki sa gasolina.
Sir, ang fuel consumption niya, sir, is nasa 13 to 16 if city driving, sir.
Bah, tipid.
Yes po.
Yes po.
And ano, sir,
Yes. Nakita, narinig niyo yung 13 to 16 city driving. Eh kung ano, pag highways,
sa highway, sir, nasa 16 to 19.
16 to 19. Yun.
Pero ano yun, sir, depende pa rin sa ano, driving habits.
Driving habit.
Tama, tama. Kasi yung sa akin, na-try ko yan na sa Tigo. Nag-21 ako dyan eh, sa highway.
Highway.
Kaya sabi ko, pwede palang mangyari yun.
Ang kagandahan lang, sir, kay Jetour, kasi yung sa engine, 10 years warranty po kami.
Yun. Pareho lang pala siya ni ano.
Opo. Kahit naka-install, sabihin natin naka-installment ka ng 5 years, kahit tapos mo na siya bayaran, sir, naka-installment ka, naka-warranty ka pa, under warranty ka pa rin.
Oo, nakaano ka pa rin. Ayan po yung makina niya. Oh.
Tapos yes po.
2.0.
Tapos bumper to bumper, sir, yung warranty niya po is 6 years.
6 years
6 years. Yung, yes po.
General warranty.
general warranty.
Opo.
Okay. Tapos sa makina is 10 years.
10 years po.
Pag ano yung PMS, may mga libre ba siya o wala pa siya?
Sa PMS, sir, wala po kami nun.
Wala pa siyang okay.
Opo, sir, wala pa siya.
So yun lang yung ano niya, yung package niya ngayon, sa ngayon.
Yes. Yes po, sir.
Pag inavail mo siya, yun pa lang. Ayun.
Si Jetour, sir, is China made siya, pero European technology.
Tama. Oh. China made, but European technology na yan.
European technology. Baltic.
Oh. Yan ang kagandahan ngayon sa China eh. Katulad ng sa Tiggo rin eh.
Yes.
China siya pero almost lahat ng ano, parang ano, European style na rin kung makikita.
Yes po. Kaya po, yes po.
Alam naman nila yan eh.
Kaya po tayo, sir, ano,
And si ano, sir, si Tito, sir, ano siya, business collaboration with Land Rover po at saka Jaguar.
You?
So parang yung design is ano na, sir, modern and
Wow!
tignan mo yung design ni Tito, sir, parang Defender.
same as ano, sir, Defender.
Tama oh. Defender nga yun. Yun yung gusto kong banggitin kanina, kamukha siya ng Defender na napakamahal.
Yes po. Kahit sa loob po, sir.
Ah, sir.
Sobrang mahal ng Defender. Talagang bilang lang yata sa Pilipinas ang merong ganun.
Kaya si Tito, sir, mabenta ka siya kahit saan dealer po.
Yeah.
Oo.
Kasi for the performance pa lang ni Tito, sir, and the price, parang
Ang galing, galing.
Ayan yung sensor niya.
Ayun oh, may sensor pa yan oh. Galing sa, ayan, galing sa salamin sa ilalim oh.
Apo, ito yung camera niya, ito yung sensor.
Kahit sarado ba yan?
Yes. Ano, sir?
Close yung makina niya?
Apo, sir.
Meron siyang ganito, oh, ayun, nawala.
May nawawala siya.
oh, sir, parang sa pag sa gabi, mas ano yan, sir. Tapos may welcome home yan siya, sir. Pwede mo siyang i-set.
Pag binubuksan mo yan, sir, ba? Ayan.
Ah, pag nabubuksan na siya, mag-ano siya, magmamatic na siyang ganito.
Yes po. Babalik siya. Yes, sir.
Ayan.
Ito kasi, sir, ito yung sensor niya sa baha.
Ah, ito rin sa baha niya.
Yes po, yan yung inaano niya. Ay, may butterfly.
Grabe. Sige, ito po si ma'am. Siya na lang mag-explain.
Hello po, I'm Hyla Dulfo from Jetour Bacoor po, Auto Bacoor. Sales executive po. Kontakin nyo na lang po ako pag gusto nyo po kumuha ng Jetour.
Yan.
Jetour T2 or X70 Travel. Si Travel po is 7-seater po, si Jetour, yes po.
Yan, yung SUV nila. Ah. 7-seater to, 5-seater na napakaluwag.
Si Jetour T2 is 5-seater po. Yes.
Yan.
Contact number po is 09541742669.
Yan. Ilalagay natin dyan. Ipa-plus natin yung number ni ma'am dyan para kung gusto nyong kontakin si ma'am by phone at gusto nyong malaman ng ang futures nito, mas maganda pumunta sila dito, no ma'am?
Yes po, sir.
At i-test drive nyo, di ba?
Yes. Opo. Test drive po, schedule is Monday to Friday. Message nyo na lang po ako para bago kayo pumunta, nakaready na po.
Yan. Monday to Friday lang mga ka-alright, ha? Message lang kayo kay ma'am. Yan. Ayan. Ganda. Okay mga ka-alright, ito yung test, tinetest drive nila dito. So kung pupunta kayo dito, ito pwede nyong i-test drive to. Ayun. Kung napapansin nyo mga ka-alright, meron siyang ganito. So, magkaiba sila ng presyo.
Dahil meron na siyang ganito. Di ba, ma'am?
Yes po. Magkaiba sila ng price.
Bakit po may ganito na siya, ma'am?
Ito kasi is parang pang travel talaga, sir.
Yes.
Meron siyang, ito storage to, sir.
Storage na yan.
Yes po. Sa kabila, meron siyang lagyan.
Pero, same lang siya ng model.
Same features lang lahat, pero ang kinaiba lang po is yung accessories lang.
Meron na siyang ganito. Alam, ano ba yung loob nito, ma'am?
Lalagyan mo lang po, sir, ng mga ano, sir, accessories. Parang storage box.
Nasaan yung hagdanan niya?
Ito po sa kabila, sir.
Ayan. Meron na rin siyang hagdanan for camping.
Opo. Ito. Ito, sir, nabababa siya, pero nakalock na po yung susi siya.
Ayan. Ayan. So, yung una natin pinakita, T2 rin siya, pero ito upgraded na siya ng merong mga accessories.
Pero yung ano niya ba? Yan. Yung una po is T2 Beyond.
So, ito, nabababa.
Ito naman is T2 Terrain.
T2, trend na.
Terrain po.
Ayan.
Ito po.
Magkano yung kaiba ng presyo niya, ma'am? Pag may ganito na?
Yung price, ito sir, yung price nito is 2.598.
2.5.
Yes po. Yung kanina po is 2.498.
2.4.
Yes po.
Ayun. Ito lang pinagkaiba nun, mga ka-alright, ha. Itong accessories na to.
Accessories lang.
Ayan.
Pero same features lang.
Same features.
Yes.
So, ayan. Tsaka ang ganda ng kulay nito. Itong,
Ito ay ang kulay lang kasi ng available.
hindi ba to, ano to? Blades,
Ano yan, sir? Booby beige.
Coffee beige.
Opo.
Okay.
Yung kanina, yung pinakita natin kanina, sir, is Bora Blue.
Bora Blue.
Yes po. Ang available lang namin, sir, is si Bora Blue, Gobi Beige, tsaka si Techno Black.
At ito rin ang tinetest drive, di ba, ma'am?
Yes po.
Ayan. Ito yung tinetest drive.
Yes.
Ayun, no? Kung may time lang ako, magte-test drive ako eh. Ayan, guys. So, guys, kung gusto nyong mag-test drive, pumunta lang kayo dito.
Opo, message nyo na lang ako, sir.
Yan, message nyo si ma'am dun sa number niya.
Sir, ma'am, message nyo na lang po ako.
Monday to Friday.
Yes po. Anytime naman po yung, ano, wala naman po tayo specific na time, anytime naman po. Basta message nyo lang po ako one day before test drive para ma-ready po muna namin yung waiver bago po mag.
Yan. Yes. Kasi meron pa tayong pipirmahan, di ba?
Yes po, opo.
Tapos kailangan ng ID, driver's license.
ID po. Valid ID, driver's license.
Kasi nakapag ano na rin ako dito, nakapag test drive na rin ako nung Tiggo 8.
Test na. Check.
So next time i-test drive natin to mga ka-alright pag may time ako, kasi ngayon nag-PPMS lang ako. Kailangan ko nang kunin yung sasakyan ko at meron rin akong lakad. Yan. Nakita ko lang si Tiggo, ay si Jetour.
Dito.
So syempre hindi na natin papalampasin to, di ba ma'am? Ang ganda ng features, di ba?
Yes po. Opo.
Ayan.
So guys, sana na-enjoy nyo yung video ko. At message nyo lang si ma'am kung gusto nyo, di ba?
Yes po. I-message nyo na lang po ako. Again, I'm Hyla Dulfo, Sales Executive ng Jetour Bacoor po. My contact number is 0954-174-2663.
Yan. Maraming salamat po ma'am sa pagtulong sa akin para may feature natin tong napakagandang sasakyan na to sa aking channel. Ayan. Thank you guys for watching and see you in my next vlog. Ciao, ciao!